Good day, mga lalabs! So ayan, may tuturo ako ngayon sa inyong tutorial. Ngayon napansin ko to kagabi mga lalabs, na-discover ko to na ang mga reels pala natin ay pwede nating lagyan ng cover photo. Pipili ka kung anong gusto mo. Kasi mas okay siya, mga lalabs, kung lagyan mo siya ng cover photo para mas maengganyo yung mga followers natin, ang mga supporters natin manood ng reels natin. So ganito yung lang yung mga lalabs. Sundan nyo lang yung gagawin ko.
Pakibuksan ng profile. Pupunta tayo ngayon sa ating mga reels. Ayan, i-edit natin yung ating reels. Ayan, pindutin yung edit reels. Tapos, sundan yung arrow. Tapos, choose different photo. So, ayan. Or pwede din mga lalabs yung image na galing sa video nyo. Tapos, i-save nyo na mga lalabs. Ganun lang kadali. Tapos, yun, tapos na. So, hopefully, nakatulong.